Gero ay naano ka?
Binubugbog likod.
Binubugbog, imbis ma-relax na bugbog.
Pero ako kami tayo ng ng bado.
Ako din. Ako lang banlawan.
Same may ano, oh.
Ayan.
Magaya ng bado mo. Ako tayo t-shirt lang.
Okay lang yan, pogi ka man. <gasps> Eh, eh, eh.
Grabe ka.
Anong grabe ka?
Like, sabi mo ano, uwi ka man tapos gano'n sabi mo gano'n charot ang style. <laughs>
Uy, mayo akong sinabi nga ron kayo.
Eh, iliwan mo ako sa video.
Ay, mayo.
Pero iyo ang gusto mo sabihin.
Malo. Uy, nga, uy, mo yun. Look at that face.
Eh, di mo daw.
Nag- Nag-inom ka subanggi?
Ha?
Nag-inom ka subanggi?
Para to di.
Oh, daw na. O, patas na kita. <laughs> Tadi ako manggot. Okay? Okay. Quits, quits. <laughs> Babe, look at the camera. <laughs> Parang hindi siya nag- <laughs> Bonding ng mga tito and tita. Kamusta naman yung bonding?
<laughs>
<laughs> Gero ay naano ka?
Binubugbog likod.
Binubugbog, imbis ma-relax na bugbog. <laughs> Be. Sana okay ka pa after nito. <laughs> Parang di naman na-relax eh. Parang na-trauma to. <laughs> Hey guys, i-upload ko ni Chanel. Ate May.
Wait lang pa yung ako.
<laughs> Lalagyan ko na lang sticker pag abot sa imo.
Ate May, A ka, man, A ka naman dyan, Ate May.
Isa eh.
Oh.
<laughs> Super healthy food. Thanks, Ate May.
Di ba parang unfair to Ate May?
Aesthetic view. You're a good singer.
Fine.